Natin ginawang video mga idol na ginamit natin yung insert ano, o yung isang channel lang ating equalizer gamit dito sa insert ng ating mixer. So naging available itong channel two um, equalizer natin. So ginamit natin siya idol dito sa main output ano. Pwede tayo gumamit dito sa phone, left at saka right ano. So isa lang kailangan natin dito na connector, six point three five to six point three five. So isang channel na lang kasing natitira dito sa ating uh, equalizer. So dual channel yung ating equalizer dito. Yung isa ginamit natin sa insert, tapos yung pangalawa dito na sa output ano, kasi sayang naman yung uh, ating isang channel na hindi natin magagamit. So naging connection natin dito mga idol, ito yung sa ating microphone, ito naman sa ating uh, music. Ayan, so pinaka main volume natin ito.
Katulad nito, itong sa insert natin, hinaan natin itong ating microphone, so hindi kasama yung sa main output. Hello. So pag may music tayo dito, hindi kasama ang music dito pag binaba natin yung sa ating microphone. Pero pag binaba natin dito yung sa music, kasama na yung sa ating microphone. So ito idol, ginamit natin ito sa para sa main output ng ating mixer ano, para hindi sayang yung isang channel. So kung halimbawa mga idol, ito naman yung music natin, dito na siya nakakonekta sa ating channel two na equalizer. Itong channel two, ito yung ating music mga idol. Ayan. So nakabukod yung ating microphone dito idol at saka uh, music ano. Ayan. So yung ating microphone sa channel one, yung ating music sa channel two ng ating equalizer. Ayan. So ganun lang ginawa natin idol ano, itong insert. So dun sa mga nagtatanong ng insert, ito na idol, ginawa na natin ang uh, video. So itong connection ang ginawa ko dito para hindi masayang yung isa nating channel na equalizer.
Dito sa ating channel one mga idol, ginamit natin dito ang T R S ano. Ito yung positive ng ating T R S, ito naman yung negative ng ating uh, T R S. So ibig sabihin, send and return ano, ito yung input, yung positive, ito naman yung output ng negative. So T R S natin ito. Ayan. So ito idol ay dalawang itim ito. Ayan. Ito natin nilagay sa insert. Ito naman yung ating microphone input. So ito idol, mag-output lang tayo dito sa ating phone output ano. Pwede naman dito sa right at saka left channel. Isa lang ang gagamitin natin dito, six point three five. Tapos yung six point three five na dulo dito sa input ng ating channel two. Ayan. So magkaroon na tayo ng signal dito. So ngayon mga idol, mag-output tayo dito papunta sa amplifier natin. Ayan.
So ito lang gamitin natin ang connector, sing-, single six point three five to dual R C A. Output lang tayo dito ng ating single six point three five. Tapos itong dual R C A mga idol dito sa audio selector ng ating amplifier. So left and right channel lang din. So dalawa yung signal natin dito. Ayan. So ganun lang siya idol ano.